So hello mga kalaag, how are you mga kalaag? Kumusta sa tanan mga kalaag, no? For today's video mga kalaag, naa ta diri karon sa Chaves Resort diri sa Lingating, Baungon, Bukidnon mga kalaag, no? Kay relax na to atong kaugalingon, pawala sa stress o kakapoy sa trabaho.
Ano nga be?
So ato sang enjoy panalagsa ang atong kaugalingon mga kalaag.
Oy.
Mao nang naa mi dinhi karon mga kalaag, kauban na akong mga barkada o amigo.
I P W D da.
Kay mag-relax sa mi diri mga kalaag, no. Enjoy po nato panalagsa atong kaugalingon mga kalaag.
Di ko ta wala man punta.
Kahit sa kakapoy sa trabaho. Dili lang puro trabaho lang pud atong hunahunaon, ato sang i-enjoy ang atong kaugalingon. Para pud pawala sa stress sa trabaho mga kalaag, no.
One four duha.
Relax relax sa ta panalagsa.
One forty.
So mao nang naa mi dinhi karon mga kalaag, no. Grabe kanindot sa pool nila diri mga kalaag, kay bugnaw kay tubig. Kay ang tubig sa ilang pool mga kalaag, no, gikan dinhi sa tubod. Mao nang bugnaw gid kay ilang tubig mga kalaag, no, lami kay langoy-langoyan.
Asa man? Ah, tagpila man?
Di nakanindot sa ilang swimming pool mga kalaag, no.
Pila dugang na wala?
Kay flowing ang ilang tubig. So perminti gaagas ang ilang tubig, no. Dili ga pundo mga kalaag, no. Mao na nakatsada gyud sa tubig diri mga ka- mga kalaag. So by the way, shout out diay ko sa mga nakasabay namo diri ligo, no. Shout out ko ato nila, no. So wala na to na ilan ilang mga ngalan, so hopefully i-follow nila atong page kay para mas makabuhat pa tag daghan video. Then pa-share na po sa atong video mga kalaag, no, kay para makabuhat pa po tag daghan video, das daghan pa makakita ani atong video, no. So grabe kanindot diri mga kalaag, no. Din nin, dili pod lawom ang iyang pool kay nara sa mga five feet ang pinakalawom sa iyang pool. So may enjoy jud ang bisag dili kabalo mga mosalom. So akong mga kauban di ani, ang uban gid ani is dili kabalo mosalom. So na-enjoy po nila kay dili man kay lawom gud ang pool mo na nakanindot niya. Lami po kay tubig kay bugnaw kaayo. Nakita ninyo, no, grabe ka blue ang ilang pool. Unang nindot gyud kay lami kay liguan, no. So shout out diay ko sa mga kauban nako, no. Salamat gyud kayo kay gi-invite ko nila diri, mao naa pod ko diri mga kalaag, no. So man salom-salom pud ta, pawala sa stress, then pawala pod sa kalaay, kauban din nako akong pares dinhi. So thank you so much po sa akong pares kay supportive gyud kaayo. So by the way, anhi mi diri kay para pod ma-enjoy pod namo atong among kaugalingon, no. And atong pawala pod nato sa kakapoy sa trabaho mga kalaag. Dili lang pod puro trabaho atong hunahunahon gyud atong enjoy panalagsa atong kaugalingon. So, sa mga gusto maglaag day mga kalaag diri, no.
Abangin ninyo ang atong part two kay akong itudlo sa inyo kung asa ni agion mga kalaag, no. Around to thirty to forty minutes sa gud ni siya danganon mga kalaag, no, from C D O ah city proper to Alingating Bukidnon mga kalaag, no. So dili kay siya layo, duol ra gid siya, no. Nindot pa gid ang iyang pool. Ang bisay ang kilid din ani, no, is suba na. So pwede ra pud mo maligo sa suba kung ganahan mo. Then balik na pud mo diri sa pool. Kung na na nakanindot diri, no. So sa mga wala pa kaanhi day diri, no, anhi na mo diri kay nindot kayo. Then kamo pa pud silang buhat sa uban cottage. So uh, ginadevelop pa pud nila ang ilang area. So puhon-puhon ani mas manindot pa gid ni nila, no. Hindi ako mga kauban, no, nag chat-chat sa mi ani ginagmay, no. Duha lang gid ka Red Horse para lang painit sa kaugalingon mga kalaag. No, para pud ma-enjoy na mo among pagligo diri mga kalaag. So dili lang gid ta palabi mga kalaag kay mag magmotor pa man mi inig uli. So safety first sa ta kaugalingon. So di ta palabi og inom. Mo nang duha lang gid among gi-order kay para lang pod pa ma-enjoy gyud namo among pagkaligo diri mga kalaag. Din gabi pod kanindot sa ilang pool nang lami kay atong salom-salom gyud ani. Kay nindot kay ilang pool ug bugnaw pa gid kaayo. Thank you so much dai sa mga kauban nako karon, no. Ah, nang-invite sa ato diri, amo niabot gyud mi diri mga kalaag. So please follow ninyo akong page mga kalaag, i-share ninyo atong video para matabangan pud ta ninyo nga makabuhat pag mas nindot pa nga mga video, no, puhon-puhon. Eh karon gyud mga kalaag, cellphone pa lang atong gamit kay wala tay lain gamit gyud pang vlog. So unta suportahan ninyo atong page para pod makabuhat pa tag mas daghan video ug mas daghan pa makakita sa atong video mga kalaag, no. So please ko follow atong page mga kalaag, din i-share atong mga video para matabangan ta ninyo buhat pag more nga mga video. So that's all mga kalaag. Thank you for watching. So share ninyo atong video para matabangan ta ninyo. Thank you for watching and God bless you all.